Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa ating mga kapwa Cabanatueños. I'm proud to be Cabanatueño dahil tata Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang kasangga ng mga farmers, ang boses ng palengke, ang Mister Palengke po ng Cabanatuan City. Today is October twenty-four, araw po ng Huwebes, isang maulan ng umaga dahil po signal number three ang ating Nueva Ecija sa Bagyong Kristine. Ang north portion po ng lalawigan ng Nueva Ecija, katulad po ng Carranglan, Lupao, San Jose, Pantabangan, signal number three po yan. Pero the rest of the uh, bayan ng ating lalawigan ng Nueva Ecija, signal number two, katulad ng ating lungsod ng Cabanatuan. Narito pa rin po tayo, umulan man o bumagyo, patuloy pa rin po ang pag-update natin para maiparating natin sa mga kaibigan natin farmers at magugulay ang asking price o presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Tandaan niyo po, ang tinatanong ko lang po, asking price lang, hindi pa po yan ang final prices. Kaya samahan niyo po ang mag-update kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Please don't forget to subscribe. Sana may subscribe niyo na po ang ating YouTube channel. Habang nanonood po tayo, pindutin na po natin ang subscribe button at bigyan po sana natin ng isang magandang like para po sa ating suporta. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Para let's update na po tayo. Dito, may isang kagulay po tayo. Sir, taga saan sir po kayo?
San Leonardo po.
San Leonardo, dito lang sa ano? Nueva Ecija. At sir, ang pangalan niyo, sir?
Edgar po, Edgar.
Edgar, kayo ma'am. Yun, eh. Nanonood ba kayo araw-araw sa ano natin? Ayan. Ayan po si, ano, si Doktora. Ayan, ha. Ayan, oh, ayan po. Ayan. Araw-araw ba kayo namamalengke dito? Ayan.
Uh, minsan,
Minsan, oh. Okay. Ingat kayo sa pamamalengke, sir. Ha? Basta huwag niyo kakalimutan si Doktora pag namili kayo dito.
nabusisan ko agad.
Ayan. <laughs> Okay. Ingat po kayo mamaya. Okay. Dito po tayo sa presyo ng aking besi, si Madam Dory. Alamin po natin yung presyo ng kanyang pipinong bakla, talong, uh, patolang palitpik, uh, upo, sitaw. Tanungin natin kung magkano yung asking price. Ayan po, kausap niya si Boss, uh, pinakamalakas na buyer dito, si Boss Dennis. Lapitan po natin. Yan. Hindi na ako lalayo. Good morning, Boss Dennis. Boss, good morning, Bessie Dory.
Kagaganda na ang palay mo, Dory. Oh. Ano ba to, mistisa? Magkano yung asking price niyan?
Mestiza.
Oh, napakababa, thirty lang, three hundred per bundle.
Renta.
Napakamura. Mura talaga, ano. Etong upo, ano ba itong upo nito?
Gabala.
Balag, magkano yung asking price?
Catorce.
fourteen, yan. fourteen, balag. Eh, yung ating pipinong bakla, ang daming pipinong bakla doon, eh. Magkano yung pipinong?
Asking.
twenty. two hundred. Anong sitaw yan?
Long yard.
Long yard, magkano yung long yard?
Seventy. Asking.
Seven, oh, bumaba, mababa pa rin. Ay, meron umangat na ng konti. seventy po yung long yard. Eh, yung patolang palikpik natin,
Quince.
fifteen, one hundred fifty per bundle. At yung ating, ano, yung okra.
Di malaman, ala akong okra.
Ayun, hindi, hindi mo ba, di ba iyon? Eh, yung Taiwan mo, magkano?
Three thousand.
three thousand. Angat pa rin po ang presyo ng uh, siling Taiwan. Salamat, Madam Dory. Yan po, may, mahirap mag-update, lalo na po pag umuulan. Punta po tayo sa ibang uh, pwesto. Kay Madam Dory, may nakita tayong ano, pipinong bakla. Ito naman, pipinong puti. Ito.
Ano
Um, Miss Tim, magkano ba yung asking mo ng pipinong bakla natin? Ay, pipinong nga puti.
Eh, puti, dose lang tawad.
dose. Eh, yung bakla?
eighteen.
Yan, eighteen. dose. Eh, anong talong to?
Mucho.
Magkano yung mucho ngayon?
twenty, eighteen.
Oh, twenty, eighteen. Ngayon ang talong. Bali, two hundred per bundle, one eighty yan per bundle. Yan. Si Madam Miss D, ang nanay ng aking idol na si Rochelle.
Isama isang segunda daw ay isang
Ano? Maraming upo ngayon. Yan. Dito tayo. Ate Ini, wala pa yung gulay mo. Sa'yo ba yung bonito na yan? Ha? Oh, bonito ni Ate Ini, twenty-five. Medyo, tingnan natin kung maraming dating gulay. Madam, yung ano natin, mais, ano yung mais natin?
Dilaw.
Dilaw, magkano yung dilaw?
two fifty po.
Tupik, bumaba na yata, ano? Eh, yung puti.
Wala kaming puti ngayon.
Ah, puti. Okay. Medyo maulan kasi kaya medyo yung dating ng gulay. Tingnan natin maya-maya kung darating yung maraming bugsong gulay. Ito, itong ating mga, ayan, ang mga pogi natin. <laughs> Pagulay dito. Hindi lang mga sakador yung magaganda, pati yung mga nagkakamada ng gulay dito. Mga pogi, di ba sir? Eh, sino? Ebidensya, poging-pogi. Magkano po ba yung ano natin ganyan natin, isang bundle? O, fifty-five po. Pero kaganda po ng domino nila, madam, oh. fifty-five, five hundred fifty per bundle. Yan. Baka may shoutout ka, boy. Baka may shoutout ka. Wala. Oo. Nahiya, nahiya.
Dito, mayroon tayo magandang okra. Yung magandang okra daw dito sa pwesto ni Ate Ini. Bongabong, ini Bongabong. twenty daw yung maganda. Ano. Dito, andito si, ano, si Idol Ed. I- Idol Ed, may nagtatanong kasi magkano ngayon yung isang sako nating mani?
Isang sako mani, two four.
two four, ano yan? Ah, ilang kilo?
twenty-nine kilos.
twenty-nine kilo, two thousand four.
thirty kilos, sir.
Pagpag per kilo,
Per kilo, eighty-five.
ah?
eighty-five.
eighty-five, okay. Ah. Okay. Ayan na naman. Oh. Eh, yung ano natin, yung Sophia natin. Madami magkano yung Sophia mo? Ay.
Wala pang presyo.
Ah. Ate Glo, magkano yung Sophia natin? Wala pa raw. Ito, isa po, isa po sa maganda nating uh, sakadora dito. Napakaganda. Ay, yung Miracle kay Ate Glo din yan?
Oo.
Okay. Bagong dating lang kasi kaya wala pa.
Wala pang presyo.
Yan.
Nagkaano pa sila?
Wala pang presyo. Nagano pa. Bagyo kasi no, yung kasi yung sa Nueva Ecija, signal number three, yung north portion na Carranglan, Raul, uh, Laur, San Jose, pati Pantabangan. Pero the rest ng Nueva Ecija, signal number two lang. Ayun, ano. Pero doon sa north portion, sa Bataan, ano yun? Signal number three.
Parang number two na lang tayo.
Tayo, number two lang tayo. Ayan, oh. May bonito si, ano, si... Ay, idol! Yung idol ko, hindi dito. Pumapogi tayo, ay, pumapogi yung idol ko. Kamusta si Erica?
Ere, tinan mo.
Ah.
Upod na upod na.
<laughs> Ubod na, ubod na. Nasaan?
Kanan pa lang eh, ere kaliwa.
Wala si ano, si Kuya. Si Kuya ah, dito. Good morning, Ate Mirna. Ate Mirna, magkano yung bonito natin ngayon? Asking lang. Wala pa rin. Yan. Eh, yung sa upo. Ito yung mag... trenta. Ah? Tres. Alos pamigay. Ibig sabihin, isang bundle lang kung natawaran ng tres, trenta. Napakamura naman pala. Ay, napakamura. Ay, yung labong ba ni Kuya ano? twenty. Yung labong twenty. Yan. Mamaya may darating pang gulay siya.
Napakadami ang palaya mamaya.
Oh, ang pala yung mistisa yun, ano? Saan galing ba yung mistisa mo? Pinakamarami kasi ang palaya na supply dito kay Ate Mirna. Magkano nga yung asking ng ano, ampalaya? Yung maganda, mababa na, ano? Napakababa. Ano, idol, alis ka na ba?
Alis na ako.
Kamusta mo kay Erica, ano?
Ayoko na kay Erica, gagamit na ako ng tunay.
Ganun ba? Ganun na. <laughs> Ito kay Ron. Ron, magkano yung Taiwan sinabi natin malaki?
Malaki po. forty po.
forty, yung medium lang, magkano?
three hundred.
three hundred per bundle. Okay, salamat. Ito, may sinibuyas. Magkano na yung sinibuyas natin ngayon? one one. Talagang angat yung presyo ng sibuyas natin, sinibuyas natin na gabi. one one.
Dito tayo sa Gulay Bagyo. Alamin natin yung asking price. Ay, kasi, sir, ano ba ginagawa mo dyan? Kasi, kasi pag naman, ano. Oh. <laughs> Madam, tanong lang po, magkano na po yung ano, isang bundle ng repolyo natin?
five fifty.
Oh, five hundred fifty. Medyo angat ngayon yung repolyo natin, five hundred fifty. Ayan po yung nagbabalot, oh, macho-macho. Eh, sa sayote,
three fifty, boss do.
three fifty? Eh, yung sa labanos,
Labanas, five hundred.
five hundred. Ayun, si boss na pala suma. Ito, maganda yung ano nila, lettuce na bilog. Magkano po to?
three sixty.
Isang kilo. Hindi, isang kilo.
three sixty nga.
three hundred na, <laughs> nabigla ko, three sixty. Eh, yung sa ating ano, broccoli,
one twenty.
one twenty. Sa ano to? Tawag dito?
three sixty din po dyan sa Romaine.
Ano, ano, ah, romaine bata. Ito nga, celery.
Celery, one eighty po.
one eighty. Sa patatas natin, five fifty.
five fifty.
Sa pipinong tunay,
Pipino, sixty.
sixty. Sa ating pechay bagyo,
seventy-five po.
seventy-five. At sa ating ganito, green bell, two twenty.
two twenty.
Sa ating beans po.
eighty po.
Yan. Sa totoo lang ha, ngayon lang po nag, ano, sumagot ng presyo si boss. Dati yung mga kasama niya sumasagot dito eh. Medyo, pero nabigani ako sa ganda ng katawan ng ating ano dito, idol oh. Laki ng abs yan ah. Boss, may abs ka, panatili yan oh. Panatili mo yung abs ha. Yan. Okay, salamat. Dito meron tayong kamatis kay Boss Ading. Boss Ading, ano ba yung kamatis natin ngayon?
Alin po ba? Ay, yung mga medium lang.
Ano to, patag lang to?
Patag lang po yan.
Saan galing particular na bayan?
San Jose.
Ah, sa San Jose. Medyo signal number three sa San Jose ngayon.
Opo.
Ayan, magkano ngayon asking price ng medium na ganyan?
Ang bentahan po ng ganyang medium, fifty-five fifty.
fifty-five. Eh, may nakita ako sa yung siling Taiwan. Magkano yung Taiwan natin ngayon?
Ay, ala, huwag po yan. Ang benta po kanina ng iba dyan, three thousand.
three. No, three. Okay. Salamat, Boss Ading. Ayan. Umulan.
Yun ang, yun ang hinihingi nila kanina, ewan ko kung natuloy. Kasi kahapon, two five, two six, two seven lang.
Ayan. Kasi depende naman. Kunya, tanong ko lang talaga asking price. Minsan kasi pag natuloy na, sinasabi mismo na sa Kadoro.
Opo.
Pero di ko sinabi, di ko pinipilit na kasi wala pa naman eh.
Wala pa naman.
Kaya depende kung sasabihin ng Sakadoro kung natuloy na, di ba? Okay.
Opo, ganun nga po.
Salamat, uh, Sir Ading.
Salamat po.
Dito po tayo sa pwesto ni Doktora Cheryl, nakamukhaan po ni, ano, ni Carmina Villarroel. Alamin po natin yung presyo ng kanyang uh, imported na sibuyas na malaki na puti. Ayan o. Yung medium, yung bawang niya, pati yung ating uh, sibuyas na pula. Ayan.
Good morning, Doktora. Medyo maganda, ay, maganda yung aura ni Doktora ngayon. Ganda ng ano niya. Doktora, magkano na po yung malaki natin ano, sibuyas? four thirty. Ilang kilo to? Siyam. Siyam. Eh, yung medium? four fifty. four eighty yung pinakamaliit, ano? Eh, yung sibuyas natin pula. Walang pag... Ay, bumaba pa yata, no? Dati nasa five, ano na eh, di ba? Ay, yung sibuyas natin, bawang.
Bawang. six twenty po. Yung bawang ata sa taas.
Ah, six twenty, maganda, no? Tapos, ah, ah, ilang kilo yon? Ilang kilo? Anim na kilo. Eh, yung munggo natin na labo. O, sige. Salamat ulit, Doktora. Ayan na. Yung sa mga nanonood ng video ko nga pala, pag na, napasok kayo ng baksakan, dire-diretso lang, oh. Ayan na po, tumbok na po yung peso ni Doktora. Salamat na po, Doktora. Ano, tanong natin. Ay, magkano yung stick natin ngayon, madam?
thirty-five po.
thirty-five? three hundred fifty bale, no? Itong pusong ano, ba? Oh, bumaba. Eh, yung pipino natin puti.
twenty po,
twenty. Kaganda ng tindera. Eh, yung okra natin.
Eh, asking ko lang po thirty, baka sakali po.
Asking niya thirty. <laughs> Baka sakali yung okra yun. Maganda naman yan, ano. Eh, yung ano natin, patolang palitpik. twenty, yan. Maraming salamat po, Madam Maganda. Siya, nasa gilid ng tapat siya ni, ano, ni Doktora Cheryl, no, yung magsisibuyas. Kay Madam Marita. Salamat. Dito tayo kay Ate, ano, kay Ate Bunso. Yan, ah. Isang maulan na umaga, Ate Bunso. Ate Bunso, anong ano to, ampalaya?
Sabi na yan, sabi ko.
Miss, matanda, Miss Tisa ba to? Magkano yung asking price?
Eh sabi ko, thirty eh, ala pa kumukuha, basta.
thirty.
Ay, ibibenta ngayon ng mga basang tinda.
Eh, oh. Ay, sabi, sigarilyas.
Nalulutang.
Magkano sigarilyas natin? Ay, okra.
Okra!
Malabo na mata ko. Magkano?
Ala pa rin, pinagda- pinagtanong ko yung may dala kung magkano laki ng salok.
Wala pa, ano?
Ala pa.
Okay. Salamat, Ate Bunso. Medyo maulan, eh, ano? Kaya ano yung mga gulay.
Baka sakali ka akong tumaas.
Okay, sige.
Baka kung may mababa, eh, fifty.
Salamat. Oo nga. Kasi Madam Menchi, inaayos yung kanyang, ay, ay, yung idol ko yun. Good morning, Madam Menchi. Madam Menchi, magkano yung good na good natin ano ngayon, kalamansi?
eight hundred po.
Yeah, medyo gumaganda na para sa magsasaka natin yung ano, eight hundred. Eh, yung lagihay.
Yun? Ha? three hundred.
three hundred. Etong sigarilyas.
forty.
forty. Mag-good morning lang ako sa idol ko. Idol, good morning lang sa'yo. Medyo nakita-kita, kaya ano, good morning. Idol ko. Kaya idol ko to, nako. Lamang sa akin ng walong paligo to. Yeah. Walo lang, idol, ah. Kagulay natin. Ah. Madam, nagdadala ba siya ng gulay? Madam, anong ginadala niyong gulay?
Ano, sigarilyas po.
Sigarilyas po. Eh, anong pong pangalan niyo?
Anong, pang anong pangalan niyo, madam? <laughs> Taga saan po, madam, kayo? Ba, ay, bagong sikat lang. Yan, sa mga bagong sikat. Ito yung, yung kab- ah, kabarangay natin, no? Sa bagong sikat. Ang dala niya, si Garillas. Tapos, ah, anong pangalan niyo, madam? Ha? Ha? Ine? Yan, si Ma'am Ine, yan. Ma'am Ine, wag niyo kakalimutan, ha? Mister Palengke. <laughs> Dante Viernes. Dito, tanong natin to si Sophia.
Magkano yung kalabasa?
Yan, one fifty na. Sophia, one hundred fifty po per bundle. May bumibili kasi. Good morning, madam. <laughs> Kahapon hindi ako nakapag-update ng daan sili. Ngayon meron ito. Madam, maganda, magkano itong daan ng sili mo?
seventy.
seventy yan. Maganda yung ano, yung talbos ng sili. Maganda siyempre din tindera. Siyempre maganda rin yung mother. Yan. Ano, anong talong yan? Anong variety?
Dito kuya, ano?
Mucho ba yan?
Di po.
Propelica. Magkano yung asking price ng twenty?
twenty pong natuloy.
Natuloy yan, natuloy na. Kasi, kasi nga pag tinatanong ko asking price, di ko pa alam kung magkano talaga. Ngayon, natuloy na, twenty, two hundred. Ano ito ang palaya mo, mistisa?
Mistisa po.
Para sila magina, mistisa pareho. Magkano yung mistisa natin?
Ano ko, Kuya Dante, may thirty-five po, may twenty-five.
Oh, may trenta y singko. Yung pinakamaganda na trenta y singko, tapos may twenty-five.
Pero po madalang po yung thirty-five.
Okay.
Mababa.
Yeah. Salamat, Madam Beth. Sala- ano ulit pangalan mo pati?
Kim po.
Oh, Madam Kim, salamat.
Eh, pang twenty-two ko, twenty-two bande.
Mga kaibigan, yan. Mag ano itong talong natin? Kanino ba to? Mag magkano yung talong? Ano ba ang ano to? Anong variety? Oh, mucho. Nahihiya, kagandang babae, dapat hindi nahihiya. Magkano yung ano nata asking price? Oh, fifteen, napakamura. Ikaw, anong tinda mo? Ito, bonito. Magkano yung bonito?
twenty.
Hindi, tingnan niyo yung mga, tingnan niyo yung mga kasakadora ko dito, ha. Simple lang, pero magaganda. Partida na yan. Ah, pagod pa yan, ha? Pagod. Oh. Ito si Black Rider Mas. Si Black Rider Mas. Pero may nakita akong siling demonyo. Eh, magkano yung siling demonyo mo? Ah, iba. Lagak lang pala. Ito. Sila Rosa. Ang daming uh, sigarilyas, oh. May sigarilyas siya, may talong. Tanong natin kung magkano yung sigarilyas niya. Asking price pati yung talong. Balik, balikan natin si Rosa. Ito muna si Ate Baby. Maraming uh, kausap si Rosa eh. Dito.
Tatanong natin patola niya. Good morning, Ate Baby ko maganda. Ate Baby, magkano na yung ano natin, patolang palitpit?
Patolang palikpik, one eighty as.
one eighty ang asking. Sa ano natin, sa Bulacan White?
Bulacan White. May eighty, may one twenty, may may seventy-five.
Oh, may one, yung pinakamaganda, one twenty, may seventy-five.
Hindi pare-pareho.
Ano pa bukod sa Bulacan White, ano pa yung ano natin?
Yung ano, condor, may
Magkano yung condor?
eh,
Asking lang.
eh siguro yung isang daan ang
Oh, sandaan ang, ang condor niya. Yan. Salamat. Wala yung mga kagulay niyang babae dito.
di pa dumarating.
Wala. Ah, hindi pa dumadating. Umuulan kasi. So, saan yung talong mo? Propelica? Magkano mo siya asking? twenty? Eh, sa ganitong talong, oh, maliliit. twenty-five sa okra.
Asking po, twenty.
twenty. Sa sigarilyas. two five. No? Anong kamatis yung patag lang? Magkano? As seventy-five. Ano yung medyo malalaki? Ah, kasaraya. <laughs> Kasa, parang ano eh, honeymoon, kasarapan. Yan. Ah, okay. Salamat. Eh, Boss Tonton. Boss, magkano na yung luya? Yung magandang luya, magkano yung magulang?
Magulang po, ano na po? two twenty na ata magulang yan.
Mahal na, two twenty. Eh, yung ganyang itong mura.
nine fifty pa po yung
Ayun, tumaas na rin, ano? Eh, yung...
Gawa lang ng ano yan, bagyo ngayon.
Ah, dahil galing sa Vizcaya minsan ito, yung iba, no? Eh, yung buti na ay dilaw natin luya.
three hundred pa rin yan.
three hundred. Okay, sala.
Wala po palit na, naubos eh.
O, ganun ba? O nga, naubos na. Kanina meron, ano? Naubos na. Madali, oh. Mukhang may problema yung boss na, yung ano natin, kasi malungkot. Mukhang may, na, ay, alam mo na kung ano, walang pera, alam mo na kung anong gagawin mo, boss. <laughs> Ah, mag-uundas daw, walang pera.
Aapawin daw niya yung bali niya.
<laughs> Ah, dito, maraming magandang mustasa, oh. Ganda. Alamin natin ngayon yung asking price. Tandaan nyo, asking price lang, ah. Madam, magkano asking price ng mustasa natin ngayon?
twenty-five po.
Uy, medyo maganda-ganda ang presyo. Pechay.
Wala po.
Walang pechay, mustasa lang, twenty-five.
Magkano mustasa?
Oh, natuloy na raw, twenty-five, ah. Yan, depende na lang kasi pag sinabi ng sakador natuloy, yun. Good. O, tingnan natin kung may pagbabago yung Supreme na. Boss, magkano na yung Supreme? May pagbabago ba? Mag Madam, magkano na yung Suprema natin ngayon? Ay, <laughs> mababa pa rin, ayaw nang umangat. Baka nitong November, umangat ano? Oo nga. Saan ba galing ano natin, Suprema natin? Oh, saan galing? Oh, Talavera. Baka nitong November, tumaas na ano? Oh, sana nga tumaas na. Ang tagal na mababa eh, no? Okay, salamat.
Ito, may manak nakita magandang talong kay Ate Helen. Ate Helen, magkano yung asking price ng talong natin ngayon? Magkano? twenty. Sa sigarilyas mo? twenty, twenty rin. Pareho yan.
Bumibili?
Gaga, hindi magaganda yung talong mo naman eh, no? Saan, saan ba galing talong mo?
Kahapon, nagaganda na eh.
Bongabon, yan oh, ganda. Ay, Madam Lorna. Tagal ko nang din na-interview si Madam Lorna. Magkano yung bakla natin ngayon? Ito si may sexy si Madam Lorna lalo. Gumaganda. Salamat. Eh, may magandang talbos ng ano, ng sili dito. Tanong natin magkano yung talbos. Madam, magkano yung talbos ng sili natin? Si Madam Boss. Ito, talbos.
Talbos, ay eighty hinihingi eh.
Ah. eighty.
Benta.
Oh. Ano yung talong mo, Ate Luz?
Mucho.
Mucho, magkano?
thirty-five.
thirty-five isa.
thirty-five, thirty.
Ito, uh, green na sitaw.
Ayan to sitag, isang daan.
Ano ba to? Anong sitaw yan?
Negro.
Negro. Yan, sandaan po yung negro. Sa Taiwan natin, magkano?
Taiwan, three hundred.
O, siling Taiwan, three hundred. Ay, parang angat, ano. Medyo konti lang. Yung gulay natin, medyo konti rin. No? Bagyo kasi, ano. O, okay. Salamat, Madam Luz.
Sana magdiretso na yung taas.
Oo nga, oh, tataas yan. Oo, oo nga.
Ang kinikita niya.
<laughs> Si Machete, tanungin natin yung papaya ngayon. Machete, yung papaya natin ngayon, magkano? Ha? seventy. Ayaw na talaga mga to. Minsan sixty, minsan seventy. Tataas na. Oo. Kasi ang tagal na, eh. Tatlong buwan na yata ganun yung presyo ng papaya, eh, no? Okay, salamat. Ang palaya tayo sa magandang sakadora dito si Ate Helen. Yun ang magandang sakadora. Ate Helen, magkano yung talbos ng ano mo, ampalaya mo? Maganda ka talaga.
Ano po? one hundred po.
one hundred, oh. Ayan, per kilo yan.
Per tali po.
Ah, per tali, ah. Okay.
Nakuha na na kay.
Eh, ito si Totoy Bibo, pati si Totoy Noti. Boy Noti. Yan.
Totoy Notit. Totoy mo, wala yun, oh.
Oo. Si Totoy Mola, yun.
Ala pa si Boy Gasgas, hindi.
Kay ninyo. Ah. Wash out ba? Wash out. Ninyo, magkano na yung manina, manina natin ngayon?
two four po, twenty-eight kilos po yun.
two twenty-eight to two four. Pag per kilo,
Ah, sa sa two four po kasi, twenty-eight kilos, eighty-five po po. Pero pag retail po natin, ninety.
eighty-five yun. ninety, ano?
Eh, tinawag lang to.
Ayan. Yung papaya mo, magkano sa'yo ba yun?
Kaya pong babae ko.
Ay, hindi nakakuha sa'yo. Sayang, ano? Yan, mer- naghihinayang, hindi siya naabutan ng mamimili ng buyer. Sa papaya natin ninyo, magkano?
Ay, lagak lang sir yan.
Ah, lagak. Okay, thank you. Ha? Siyete? Siyete na. Baka may isa shoutout ka, shoutout mo na. Pagkakataon mo na. <laughs> Ayaw mo. Ayan o. Medyo maulan pa rin, pero may mga gulay pa rin naman dumadating, pero hindi ganun karami. Pero kahit paano meron pa rin. Ayan po mga kapalengke, ang ating pinaka-latest asking price update ngayong araw po ng Huwebes na kung saan si Bagyong Kristine ay signal number three po dito sa lalawigan ng Nueva Ecija sa bandang uh, north portion ng Nueva Ecija katulad ng Laur, Kalang, Carranglan, San Jose, Pantabangan. Pero po sa the rest ng uh, Nueva Ecija katulad ng Cabanatuan, Gapan, Santa Rosa, signal number two lang po. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng palengke, sangga ng mga farmers, Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. See you po again tomorrow for our next update. Bye-bye po. God bless us all. Hindi po, dito si ano si Dante Viernes po tayo dito. Oh, yan, Dante V po. Araw-araw po ba kayo namimili dito, sir?
Every Thursday lang.
Taga saan po kayo?
Bulacan kami.
Oh, taga Bulacan pa. Every Thursday, ang layo naman ang pinanggas. Bulacan saan? Sa Bulacan?
Bocaue.
Oh, Bocaue, yan. Sir, ingat sa ano ha, sa biyahe. Okay.
Pero ang pangalan.